O ito pare, galing sa tropa natin, no? May gusto siyang malaman. So, sa mga nanonood nito, kung gusto ninyo matakel namin yung mga concern ninyo sa buhay, may mga issue kayo, or video na gusto niyo mag-react kami, isend nyo lang sa mga Facebook namin ni Ato, tsaka ni Sadao, follow nyo kami.
Pero sa mga susunod, baka gawa tayo ng Discord or Telegram group para rekta silang nagka-copy link doon. Lagay na lang nila doon.
Oo,
Oo, tama.
Para,
dun nila i-post, no? Maganda yun.
tas yung mga gusto nila, lapag nila doon.
Oh, sige.
Pero hanggat wala pa, hindi pa kami nag-a-announce, wala pa dyan sa description, comment down below muna or i-message nyo direkta sa mga pages or profile namin.
Oo. So kasi ang dami. So maganda na dito na lang namin itackle yung mga nagmi-miss para kahit paano marami tayong mapag-usapan.
Yes, sir.
So ito sabi niya. So again, confidential naman yan. Good evening. Sana mapansin nyo ito. Matagal na po akong subscriber ninyo, 2022 pa. Lagi ako nanonood ng videos nyo sa FB, TikTok at YouTube. Suggest sana ako ng topic for next video nyo about paano mag-isip logically, not just in a relationship, but in general. So, sa buong buhay daw niya. So, siguro pang araw-araw niya. In general life po or sa trabaho. Kasi kung iisipin ko yung mga nakaraan ko at mga experience, parang naka-base lagi sa emotions yung mga decision ko. So gusto ko sana mag-improve at mag-isip logically. Salamat po in advance. God bless sa inyo. So, ikaw pre, sa tingin mo, paano how can he improve sa pang-araw-araw niya by using logic more kaysa sa emotions sa pang-araw-araw na buhay?
Una, exercise.
Yep.
Isa yun sa pampalinaw din ng utak eh. Jogging ka kung wala kang sports, jogging, yan, ganyan. Push up, push up. Pwede naman yan kahit calisthenics.
Oo.
Number one yun. Akala nyo walang connect yun sa pagiging rational o logically na tao? May connect yun. Kasi the more na hindi ka nag-exercise o hindi ka man lang nagpapapayat o kumakain ng mga healthy na pagkain, healthy diet, makaka-apekto yan sa emosyon mo. Mas magiging emotional ka, alam mo yun. Mas magiging magagalitin ka, gano'n.
Oo.
Pero pag nasa proper fit ng katawan ka, yung okay yung ano mo, mas makapag-isip ka ng nasyonal, no?
Nakakatulong siya.
Doon muna ako tumalon sa healthy shit.
Oo.
Kayo, sa ibang bagay.
Baka malula sila dun sa exercise or physical type shit. Basta kumilos kayo, maglakad kayo, tumayo-tayo kayo. Nagiging blurry lang naman yung pag-iisip at decision making kapag tangina na parang majority ng oras mo naka-cellphone ka lang, nakahiga,
Yeah.
Oo.
nakahilata, nasa kwarto.
Be productive.
Tangina magpa-araw ka man lang. 'Di ba?
Tama.
Kahit bano ka sa basketball, basta maglaro, lumabas ka. Kailangan lumabas ka kasi yung Yung energy ng mundo, pre.
Oo.
Mm.
Yun yung kailangan mo eh. Kung mayat maya ka nasa bahay, di ka nakalapag sa sahig, 'di ba? Damahin mo yung mundo, lumabas ka, magpa-araw ka.
Mm.
Mm.
Kung di mo feel mag-gym, di mo pa feel mag-jogging or ano, maglakad ka.
Oo.
Basta kailangan.
Yung aso mo, 'di ba?
Oo.
Paipasyal mo, okey din yun, dog walk, 'di ba?
Oo.
Physical, magkikilos ka eh.
Oo, agree ako dun both, eh, nasagot ko na kasi may mga content na ako rin about dito, 'no. So, sinabi ko yun na exercise, at the same time maglalabas ka, maghanap ka ng mga hobbies. At much as possible, yung hobbies na kukunin mo is physical para ma-tackle mo at the same time na lumalabas ka, at the same time yung exercise nga. Kaya nga lagi ko sinasabi, mabawasan yung makapag-exercise ka is at the same time lumalabas ka, yun nga, physical activity like boxing. Ako katulad ko, nagbo-boxing ka rin, di ba?
Mm.
Yan, nagbo-boxing siya. Ako nagmo-Muay Thai ako, nag-taekwondo rin ako dati. So, para sa akin, nakatulong siya pagdating sa decision making ko. Kasi pare, di ba pagka emotional ka na tao, most likely, stress ka rin eh.
Yeah.
So, stress ka sa buhay, no? Marami kang problema na ikinakaharap mo sa buhay mo. Hindi yan magically mangyayari na magiging nag-decide ka na, logical na ako. Hindi siya ganun. Process yan, bro.
Mm.
Process yan. So, again, kailangan gawin mo yung mga bagay para matanggal yung stress mo, para matanggal yung mga problema mo sa buhay. Kaya yung mga taong, alam mo na, yung mga nakaraos na sa buhay, nakaangat-angat na, most likely, tanggal na yung stress niyan, tanggal na yung mga problema niyan sa buhay, nandyan na yung mas gumagaling na sila. Kaya nga yung mga mayayaman, mas dumadami yung pera eh.
Yeah.
Kasi mas relax na sila, marami nang umaano ng mga stress nila, may mga employees na sila, may mga tauhan na sila na sumasalo ng stress nila.
Mm.
So, ang gagawin nila, maghanap pa ulit ng panibagong pagkakitaan. So, nagiging logical na sila kumbaga. So, again bro, it's a process. Gawin mo yung mga sinabi ni Nasa daw na exercise, maglalabas ka, maghanap ka ng mga hobbies. Darating at darating yan na magiging logical ka. Ang importante lang talaga, eh, maganda rin na na-realize niya na emotional siya. Kasi maraming tao na hindi nila alam yan eh.
Mm. Yeah, pinaka-first diyan yung aware ka, tama ka dun pre.
Di ba? Hindi nila nare-realize. Oo, tama. Dapat aware ka talaga.
Yun, maging aware, yeah.
So, good yun na aware ka. So, ibig sabihin, papunta ka na dun.
Oo.
Kailangan mo lang kilusan talaga.
Kasi 'pag aware ka, bulag ka, wala pa, mas mahirap lalo yun.
Wala. Mas mahirap yun, bro.
In denial stage pa yun.
Yung ano ka, yun nga eh, may iba nga tayo, yung hindi mo alam na bobo ka eh. <laughs> Di ba?
<laughs>
Mas mahirap yun. Di ba? Yung
Bulag ka nun eh.
No, bulag ka talaga. So, again, self-awareness talaga, importante talaga yun na aware ka sa kung ano yung flaws mo bilang ano.
And I agree, but maidagdag ko pa dyan is, paano ba ako nagsimula maging rational o maging logical lagi sa mga aspeto?
Hmm. Hmm.
Tinitignan ko siya as business eh.
Hmm.
Always. Even relationship, even women.
Actually, pareho lang, eh, 'no? Dapat nga hindi magkaiba yun, eh, 'di ba? Kung paano how you see business.
Kung tutuusin, parehas na parehas yung
Oo,
Parehas talaga.
method.
Kung gusto mo maging rational, maging logical, tignan mo lahat ng bagay pati sa buhay mo as business.
mm. Mm.
Magiging rational ka talaga dyan. Kung paano mo tratuhin yung business mo, ganun mo tignan yung mga tao.
Exactly, Mm, tama.
Even your friends, even your family, even your girlfriend, tignan mo siya as business.
Mm. Mm.
Kaya nga lang, mako-compromise yung ano mo naman, yung ano ba tawag, sympathy ba, empathy?
Yeah.
Ano ba tawag doon?
Yeah.
Yeah, oo, yung pagiging compassionate mo,
Pakikipagkapwa-tao.
Oo, magiging passionate mo bilang tao, malilesen naman yun.
compassionate, mm. Hmm.
Yeah.
So, gawin mo balance lang. Pero ayun ang pinaka the best way.
Hmm.
Look at it as parang baby business mo, ganyan.
Mm.
Every relationship that you have. Ano bang magiging take ko? Anong magiging revenue ko?
Hmm.
Anong magiging, what is it? Ano ba yun? What is in it for me?
Oo, anong makukuha mo kapalit, oo, kung katulad nga ihalintulad na natin 'no, para mas ma-gets nila.
Ganun lagi. Oo.
For example, sa babae, compare natin yung situation ng babae and business. 'Pag mag-i-invest ka sa isang bagay, 'di ba, bago ka magbigay ng pera diyan, kailangan ma-research mo ng mabuti yung business, 'di ba? Kailangan ano ba yung makukuha ko diyan, magkano yung return sa'kin, kailan ang return natin diyan, kailan ang kikita ko diyan.
Oo.
Yun yung business, ganun mo tignan yung business.
Oo.
Oh, ihalintulad mo na rin sa babae. Kailangan ma-research mo rin yung babae, 'di ba kailangan malaman mo yung background niya, oo, ano magiging
Ano magiging ambag niya sa'yo?
Yeah.
Yeah.
ambag niya sa'kin, paano ba 'to in the long term, 'di ba? Okey ba siya long term?
Paano ba siya nag-ooperate? Parang business lang din, di ba?
Oo, yun, exactly, totoo yun, oo, totoo yun sinabi mo.
Paano nag-ooperate tong babaeng to? Kaya kung gusto nyo maging rational shortcut, tignan nyo as business lahat ng bagay.
Hmm, kasi sa business hindi puwedeng emotional ka dun brad, 'di ba? Kaya nga sabi nga ng mga businessman kung papasok ka sa business na emotional ka, hindi ka magiging successful, hindi magiging successful yung business mo. Kasi iisipin mo yung presyo kunyari lang naman 'no, lagay natin sa situation. Ipepresyo mo yung isang bagay dahil ayaw mong mahirapan bilhin yung product mo, 'di ba ipepresyo mo na mababa, pero dahil naawa ka sa mga buyers mo or dahil ganito, <laughs> ganyan, 'di ba? So, in the long run, hindi ka kikita dun, 'di ba? Hindi ka kikita dun.
Yeah.
So oo, emosyon.
Kasi emosyon gumana eh.
Hindi mo inisip na, "Teka, paano ko babayaran yung mga supplier ko, yung mga stocks ko, yung Delivery pa lang, di ba? Bayad yun lahat eh. Hindi mo inisip yung mga yun. Inisip mo yung customer mo na naghihikahos.
Yeah.
O di, feelings yun.
Feelings yun, emotion yun.
Mm.
Hindi ka naging logical.
Feelings yun, di ba? Oh, yun. So exactly, tama yung mga sinabi.
Tapos ka. Pero pinakapaboritong tanong kasi lagi ng mga businessman diyan, ano para sa'kin?
Yun.
Ano naman yung sa'kin diyan 'pag pinasok ko 'yan?
Mm. Mm.
So, yun lang 'to pinaka-shortcut talaga, take it as a business, everything, 'di ba?
Mm.
Pati friendship mo, tignan mo as a business.
Mm.
Rational thinking yun. 'Di ba? Ba't kita kakaibiganin? Anong ambag mo? Anong gagawin natin?
Oo.
Point.
Yeah.
Mm.
Happy lang?
Yan, totoo, totoo, totoo.
Puro inom lang ba tayo? Puro o or meron tayong may maggi-gym tayo, ano ba, mag-jogging ba tayo?
Oo. Mm.
Okay, good.
May growth ba?
Oh, may growth ba?
Oo. O magiinom kayo, happy-happy lang, tingin mo yung business mo lalago ba 'pag ginanon mo?
Oh.
Hindi, 'di ba?
Di ba?
Ganon din yun as a person.
Mm.
Yeah.
Kayo ba, paano, ito, ibang topic naman 'to. Paano ba kayo tumingin ng
Hindi, dagdag ko lang, last na. Dagdag ko lang doon. Kasi masyado, yun na yung ano, yun na yung as a whole. Kung napakinggan nyo maigi yun, yun na yung as a whole process, di ba? Whole process na yun, paano magiging logical, paano magiging rational.
Mm.
Ang tanong dyan, anong una kong kailangan gawin mamaya? To sum up, dagdag ko lang, maging selfish ka muna.
Ganda yan. Maganda yan.
Mm.
Maging selfish ka muna. Sabi niya, kailangan mong itrato as business.
Mm.
Ngayon, pag nagbi-business ka, magkano yung kikitain ko dyan? Ngayon, ikaw, sa decision making mo sa buhay, gusto mo maging logical, ang isipin mo agad, anong mahihita ko dyan? Anong mapapala ko dyan?
Mm.
Mm.
Bigyan ko kayo ng example kasi ako na-experience ko personal eh. Diba? Nung nasa UAE ako, pre, nung ayoko nang maging OFW doon. Sabi ko, uwi ako, ganto ganyan. Kasi nga, nag-compute ako. Dinisregard ko yung feelings ko. Yung magulang ko, yung utol ko na bad trip sa akin, yung mga pinsanan ko. Tanga na yung pagiging OFW dito sa UAE, nakapagpatapos sa'yo, nagpakain sa'yo. Kung feelings yung pinairal ko nun, yung sympathy ko sa pamilya ko, oo nga, sige, kung dito kayo, dito rin ako. Hindi ako nag-proceed dun sa sarili kong desisyon na umuwi sa Pilipinas para mag full time.
Mm. Mm.
Dinisregard ko yung feelings, magtatablahan tayo. Diba? Bad trip kayo sa akin. So what? Dinisregard ko yung feelings ko muna. Kahit saan, masakit yun. Pamilya ko yun eh. Diba? Mas nag-compute ako eh. Sa 3 years kong pagtatrabaho dito, sa 4 years ko po siya, nagbabayad lang ako ng atraso. Hindi ako makakain ng masarap. Saan ako mas makakakain ng masarap? Makasarili.
Mm.
Diba? Saan ako mas papaldo?
Yan.
Makasarili.
Magandang point, magandang point.
Maging makasarili ka muna.
Mm.
Tapos, anticipate nyo, once maging logical ka, rational, mas naging aware ka sa paano nag-work yung mundo, mas maraming makaka-misunderstood sa'yo.
Yes.
Unang-una, pamilya mo. Pangalawa, tropa mo. Kasi nga, magmumukha kang weirdo sa kanila eh. Selfish ka eh. Magiging sablay yung aura mo sa mga typical.
Mm.
Di ba kasi magta-try ka na ng ibang game eh.
Ah.
Di ba kasi ito yung usual game eh. Hindi nag-work sa yung game na usual, o kaya hindi ka masaya dun sa magiging outcome ng usual game. Ayaw mo nun, magta-try ka ng iba, magiging weirdo ka sa paningin nila, magkakatablahan talaga. Anticipate nyo na mami-misunderstood kayo, mami-misinterpret kayo ng mga nasa paligid nyo.
So, yun maganda
Maging makasarili. Maging selfish.
yun, maganda rin yung point ni Ato na kaya nagiging emotional yung desisyon ng ibang tao kasi yun nga, naka-focus sila doon sa magiging result para doon sa taong ka-interact nila, di ba?
Yeah, ang iniisip niya agad, pre.
Parang people pleaser ka kumbaga.
Yun, people pleaser, kung anong magiging pakiramdam sa akin na ganito, ganyan.
Mm. Oo.
Magiging okay ba ako sa ganito? Tangina, hindi.
Emotion yun. Ayun.
Ang i-check mo muna kung yung ikaw, pag nag-proceed ka dito sa ginagawa mo, magiging proud ba sa'yo yung sarili mo sa next isa, dalawang taon?
Mm.
Kasi kung hindi, di ba? Wala. Hindi nagmamatter yung magiging opinion ng iba. Yung magiging feelings ng iba.
Mm.
Di ba? To the point na magiging X, X, X ka sa kanila, pero ikaw, okay ka.
Magandang point yan.
Mas okay yun eh.
Mm.
Kasi mas magiging channel ka ng something pag okay ka, inner.
Mm.
Ikaw muna.
And also, posible naman di ka patawarin, lalo na pag
Right, tama.
Yes, sir!
bumoleng ka.
Mm.
Mismo.
Family yan eh. Patatawarin ka niyan.
Mismo.
Mm.
Be selfish. Gusto maging logical, i-check
Oo.
Tsaka pagka ano, nakita nila yung ano, yung result, tama.
business type shit. Result.
Importante yan eh, yung result talaga bago ka, eh, yun ang kailangan din malaman ng mga tao na mga nanghingi ng bakit hindi ako nirerespeto, bakit hindi ako ganito. Well, pare, that's the reality of life. Kailangan meron ka talagang result muna bago makinig sa'yo yung ano yung
Meron silang
Finished product.
finished product muna.
ano pre, meron kang two options.
Mm.
Pero yung two options na yun, parehas yun ng magiging outcome. Yung unang option, pwede mong i-explain sa kanila yung game mo na sure ball, hindi nila magigets. Magpo-proceed ka nun ng may bagahe ng onte kasi di nila na-gets. Or yung option 2, putang ina, mag-proceed ka dun sa thing na naiisip mo na ikaw yung magbe-benefit.
Mm.
Diba? Logically speaking, ikaw yung magbe-benefit, ikaw yung magbo-boom.
Mm.
Mag-proceed ka na. Yun nga lang, tablado ka sa kanila.
Mm.
Gusto mo bang pero kung mag-e-explain ka sa tao nung game na gagawin mo, isang beses lang. Isang beses lang. Kasi pag yung paulit-ulit ka, ipinipilit mo sa kanila, wala nang energy na mapupunta sa'yo nun, kundi negative na.
Mm.
Kasi paulit-ulit mong ine-explain sa kanila yung hindi na nga nila na-gets eh.
Naintindihan. Again, pagka kinonsider mo talaga yung feelings ng iba, you're being emotional.
Sasabihin nila, yeah.
So yun ang kailangan nilang ma-pinpoint para malaman nila na kung nagiging emotional ba ako, kung kinoconsider ko ba yung feelings ng iba.
Oh, yeah.
You're being emotional. So, i-take note of that mga pare na yun ang kailangan ninyo mapansin. Pagka naisip niyo, oh, teka, magugustuhan ba niya yung decision ko? Emotional ka na, ibig sabihin. So, kailangan isipin mo muna yung sinabi ni Ato na Just be selfish kung nag-umpisa ka pa lang talaga.
Yeah. Yung pag iniisip mo naman yung feelings ng iba. Like for example, paano yung, like for example, may girlfriend ako. Hindi ko bibigyan importansya yung feelings niya.
Hmm.
Again, yung girlfriend kasi another department siya ng sistema mo. 'Di ba?
Mm, mm.
May physical, may money, may social life, may love life.
Hmm.
Another department siya ng ikaw mismo eh. Kasi ikaw mismo nagbe-benefit dun sa partner mo, sa pagkakaroon mo ng jowa.
Hmm.
So, yung pagkakaroon mo ng jowa, yung feelings ng jowa mo, pwede talaga siyang, hindi mo siya pwedeng i-disregard.
Hmm.
Pwedeng, ano lang muna, parang, kumbaga, alam niyo yung naka-autocast na skill, parang i-off mo lang siya ng onte.
Oo, yung ano yun.
Pero andito siya, papakinggan kita bilang partner kita, life partner kita eh.
Mm. Mm.
Pero yung iba, yung opinion ng iba, yung feelings ng iba, yun ang kailangan yung tablahin.
Oo, iba. Oo.
Kasi ang iisipin mo, ikaw lang muna.
Mm.
Maging makasarili ka, be selfish kung gusto mong mag-proceed bilang isang logical na ogag. Yeah.
Mm, totoo.
Di ba?
Hmm.
Kayo, paano kayo pumili ng kaibigan? Josh?
Ako bro, sa totoo lang nung as rational 'no, iko-compare ko lang 'no, kasi nung bata-bata tayo 'di ba, nagiging tropa natin, nagiging kaibigan natin yung kasama natin sa saya, 'di ba?
As rational ah.
Yung mga kalaro natin, mga classmate lang natin. So, para sa akin, tinitignan ko siya kung nasaan ka ngayon, eh, na, sa estado ng buhay mo 'no. Kung puro bata ka pa, I understand na mga tropa mo, eh, sa saya lang kasama mo. But itong nasa edad na ako na ganito, hindi na sapat sa akin yung saya lang, eh.
Ilan taon ka nga, pre?
35 na ako. Oo.
35, yeah.
So, hindi na sapat sa akin yung inuman lang tayo every time na magsasama tayo. Hindi na siya okey sa akin talaga. So, totoo yun na pagka tumanda ka, kumukonti yung tropa mo kasi, well, in my case, eh, kasi alam ko na yung gusto ko. Alam ko yung gusto kong samahan. So ngayon, ang gusto kong samahan ngayon, eh, kung ano yung ginagawa ko ngayon. For example, gusto ko ng content, dito tayo, di ba? Gusto ko magmotor, may kasama ako magmotor. May gusto ko mag-workout, may kasama ako mag-workout. So, in short, yeah, same interest pero hindi lang basta saya.
Interest.
Yung talagang merong nangyayari productive na tropahan.
Tapos ikaw na naman, siya na naman yung nagbe-benefit dun, no?
Oo.
Di ba?
Oo. So yun, doon na. Yun yung ano ko.
Sa akin, ako pre, bilang isang man of God na tao, lahat yan kaibigan ko. Lahat pre, kahit di ko kakilala.
Mm.
Meron silang Lahat ng tao may tigi-tigisang chance sa akin. Lahat yan sa umpisa pare-pares ko sila papakitunguhan. Hanggat hindi mo binabasag yung sarili mo sa akin, hindi mo sinisira yung sarili mo sa akin, tropa kita, kaibigan kita.
Ano ka, one strike policy ka?
Yes, sir. May mga, dahil sa ganong method ko ng pag-check ng kaibigan, may mga tao nga na eki siya sa marami, pero sa akin okay siya. Kasi hindi niya sinisira hindi niya pa sinisira yung sarili niya sa akin eh. Ganon. Lahat ng tao, ganon ako kumuha ng network, ng kakilala, ng koneksyon, kaibigan, kung ano man yung tawag. Lahat yan, may isang tantos yan sa akin. 'Di ba? Na okay ka sa akin hangga't hindi mo sinisira yung sarili mo sa akin. 'Di ba? Mapa tungkol man sa kung ano man. As long as hindi mo ako kinukupal, tinatarantado, kaibigan kita.
In terms of business, maganda yung ganyang mindset.
Pero may ano, may bracketing. May bracketing ng kaibigan. May katanguan lang, may kakwentuhan ng saktuhan, tsaka meron talaga na eto, ipapasok kita sa system ko. Magpapapera tayo, gagawa tayo ng mga bagay, ng mga method para sa personal growth natin each.
Kumbaga may pangtrabaho din.
Yeah, may bracketing talaga ng kaibigan.
Ikaw, pre.
Simple lang naman. Ganon din, may bracketing din. May kaibigan na nagpapasaya sa akin, nagpapagaan, dito kayo. May mga kaibigan na trabahuhan, dito tayo, trabaho tayo. Ganun. Ganun naman kasimple. Pero make sure na meron kang ma-add value sa akin. Kung happy person ka, di dito ka sa mga tropang ano, pang saya-saya lang. Kasi may ganun tropa tayo lagi eh.
Oo, meron.
Na hindi mo sila pwedeng ihalo sa trabaho, dito sila sa saya.
Yes, sir.
No?
<laughs> Yes, sir.
Hindi ka rin pwedeng matangahan na, ano nyo, puro lang kayo saya, hindi kayo malupit, ganito, ganyan.
Yeah.
Hindi eh. Yun na talaga, di ba? Bracket mo lang sila, wag mo silang itaboy. Dito kasi nalilito yung ibang tao, natatangahan ako sa kanila na kapag yung kaibigan nila ayaw umangat, nagagalit sila. Binabash nila.
Yeah, kung pang ganun nga lang yung kaibigan mo na yun eh. Andun siya sa bracket na yun eh.
Oo. Ikaw mag-adjust, ikaw pala matalino eh.
<laughs> Yeah.
Di ikaw <laughs> Oo.
Andun siya sa ganung category. <laughs> Di ba?
I-bracket mo lang sila, dito lang sila. Happy-happy lang kayo.
Yes, sir.
Dadalaw ako dyan, happy-happy tayo.
Mm.
Huwag mo sila isama dito sa work, di ba?
<laughs> Oo, ipipilit mong ipasok siya. Actually, ganun. Naging error ko yun, isang taon.
Lahat tayo pare, dumaan tayo doon.
May mga barkada ko na pinipilit ko silang ipasok sa gantong mindset pero hindi. May mga tropang pandota lang pala talaga. Pag inaya mo sila ng Dota, sige, kahit maghapon tayo maglaro. Pero pag money making maghapon, wala. Kita mo, mga tulog-tulog. Pero hindi nila error yon. It just happened na pang ganong kategory lang kasi talaga sila. Pang playtime sila, pang sayahan sila.
Yeah. Actually, to be honest, pare, nandyan ako sa bracket na yan na Kasi sabi ko nga sa inyo, ayoko nung basta saya-saya lang. Gusto ko 'pag lalabas ako, may gagawin ako, gusto ko may purpose talaga. Tulad nito, nag-ano tayo, magmomotor ako, mag-aano, may exercise ako, may kasama ako. Pero yun, may mga tropa talaga ako na pangsaya lang talaga na, kumbaga hindi ko sinasadyang nalayuan ko na, eh. Kasi, again, eh, ang ano ko talaga is may pagsasamahan kita, may purpose talaga. So, hindi ko naman sila hate, no? Hindi ko sila hate, hindi ko sila iniiwasan. Sadyang nag-move on lang ako dahil ang lagi kong kasama yung may mga purpose lang. So, talagang hindi na ako nakasama sa kanila.
Nag-level up ka na.
Oh, eh, hindi, ibang level up naman tayo. Hindi ko naman sinasabi na mas angat ako sa kanila. Siguro nag-level up din sila. Pero ayun nga, yung purpose na lagi kong kasama, sadyang yun na lang ang lagi kong nakakausap, nakasama. Yung mga pangsaya talagang nawala na kasi wala kaming same interest eh.
Yeah.
Kasi yung mga same purpose ko na kasama, yung mga may purpose kasama, nagagawa naman namin yung makapag-inuman din, di ba?
Yeah.
So, wala, nasadyang nandun na lang talaga ako sumama, no? So, yung talagang mga pangsaya, talagang, I think, hindi ko alam kung mali ba yun, but you know, talagang hindi na.
Wala talagang makakapagpabago, pre. Kasi ang makakapagpabago sa'yo, yung personal mong realization eh. Kaya kahit anong gawin mo dyan sa, kunyari, yung tropa mo, pinipilit mong isama sa ganito, make money, hustle tayo.
Mag-aaway pa kayo.
Oo, magkakaanuhan kayo, magkakatablahan kayo. Kung,
Tsaka bro, yung ano lang, yung, hindi ko naman to tinake na sama ng loob, bro. No? Kasi yung mga tropa ko na pangsaya nung dati, mga high school friends, ganyan-ganyan. Nung nag-umpisa ako dito sa social media journey ko, di ba?
Eto na.
Nag-umpisa ako sa social media journey ko.
Eto na. Kinig kayo ah.
Sila ang unang ano eh, sila ang unang, kumbaga nag-ridicule sa ginagawa ko. Di ba?
oh!
Sabi ko na eh.
Iyan ang mga unang nag-ridicule sa ginagawa ko. So, again, biglang nag-umpisa ako dito as medyo may edad na ako na pumasok sa social media. Alam ko na yon. Alam ko na yon na ganito mangyayari, na ganito, ganyan. Pero, yun na nga eh.
Yeah.
Iba na yung mindset, iba na yung purpose ng ginagawa. So talagang wala na, nakalimutan na lang talaga. So, it is what it is, no? Yan ang reality. Kaya, alam yan ng mga siguro, yung mga gustong pumasok sa social media or may gustong gawin na iba sa tropa nila. May experience sila yan. Yun ang mga hindi unang susuporta sa'yo.
Hindi lang sa ano hindi lang sa pagiging content creator, hindi lang sa pagiging vlogger. Ikaw personal, bilang isang nilalang, once may tinry ka na very unusual, marami talaga ang makaka-misinterpret sa'yo na sila mismo yung magda-doubt sa'yo.
Oo.
Tangina, kaya mo ba yan?
Oo, actually.
Gago mo ang tanga. Sa akin, bayan, hindi yung mga tropa ko, pero yung mga kababayan ko. Pa-famous ang puta, trying hard ang puta.
Ako kasi tingin ko doon sa mga yun, takot sila na mapag-iwanan eh. Alam mo yun. May ganung sick kasi yung mga ibang tao eh na nagtatry ka ng something new, natatakot sila na baka gumana yan.
Yeah. <laughs>
Tapos maiiwan mo sila.
Yeah, kaya nga.
Oo, bitterness na pa yung pagka, alam mo yun, crab mentality shit.
Yan. Hmm.
Kaya nauso yung salitang crab mentality sa ganun yun.
Hmm.
Kaya nga ako, bukang bibig ko. Bukang bibig ko, pre. Kahit off topic na. Sinasabi nyo, sinwerte lang naman yan kasi ganito eh. Tangina, ginagawa niya, nagbibideo lang naman, ganito, ganyan. Pucha, nasasabi mo, nadidictate mo yung mga ginawa ko. Tapos hindi ko papabulaanan yung sinabi mo. Yan talaga yung ginawa ko. Alam mo na pala eh. Ba't di mo rin gawin? Nakita mo pumera ako ng milyon dyan.
Oo.
Ba't di mo gawin?
Hmm. Hmm.
Hindi naman kita pinipigilan. 'Di ba? May mga tropa ako na ginaguide ko pa. Putya, tagos na sila.
Hmm.
Nagbablog na rin sila. Nagko-content na rin sila.
Oo.
Walang umaawat sa'yo. Ego mo lang, sarili mo lang, pride mo lang. No? Tangina, ganito lang naman ginagawa niya ni. Ganito. Tama ka.
Hmm.
Alam mo kung ano yung ginagawa ko. Ba't di mo rin gawin?
Oo.
Di ba? O, tangina, may side ka pala eh. <laughs> Di ba?
<laughs>
Pero totoo, madalas nang titira lang sa'yo dun yung mga nasa baba mo lang lagi. Kasi yung mga nasa taas mo parang, kita papansinin. Parang ganun ang tingin nila sa atin, di ba?
Yeah.
Ngayon sa baba naman, sila yung iyak ng iyak.
Oo.
Kasi yung nasa taas mo, pre, nakatalikod yun, ang nakikita mo, likod niya.
Time out daw, time.
Mm.